Yan mga idol, alright. Ilang araw na ba hindi ako nag-upload? Dalawa yata. Three days na. Basta, ngayon gagawa tayo ng panibagong video na walang kwenta. So, tingnan nyo idol, oh. Ito. Yan, oh. Marami akong basahan na ganito yung diferensya. Ayan, oh. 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 Pag napansin nyo, yung kamay ko dito sa harap, yung kamera ko nasa dibdib ko. Yan, alright. Oh. Ito idol, oh. Oh. Pag mga ganitong basahan nyo, huwag nyo itapon yan. Ito, pag ganito, huwag nyo yung basta-basta itapon. Kasi pwede ipatahi yan eh. Yan, pag masipag ka lang, tahiin mo lang yan, di ba? Ano? Kung masipag ka lang, pwede tahiin yan. Eh, ako kasi tamad daw magtahi. Kaya ngayon, punta tayo doon sa may nagtatahi. Ipatahi natin. Let's go. Alright. Siguro mga twenty pesos to. Malaman natin mamaya kung magkano singil ni ate. Sayang kasi pag itapon. Lahat kasi ng bagay, may recycle yan. Kaya wag, wag kayong basta-basta magtapon ng mga kung anong bagay. Hindi man magamit ngayon, sa sunod na taon, pwede gagamitin sa sunod na araw. Boss! Yung palay, yung nasa kalsada. Dito tayo daan sa gilid. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Alright, ibang klase mga tao dito. Yung sinasampay, palay sa kalsada. Oops, pasok tayo dito. Te, good afternoon. Ha? Papatahi ko yung kwan ko.
Sige, pasok ka na. Hindi na nga ako eh. Sige, pasok ka na.
Papatahi ko yung kwan ko, yung special ko na gamit sa bahay. Kasi sayang pag itapon ko eh.
Ala, hindi ko pa magagawa ngayon ah.
Aso, yan oh. O te,
Magagawa yan ngayon.
pwede rin sa balikan ko sa one. December one. December one.
Pwede pumasok? Te, pwede pumasok?
Oo, halika. Pero hindi ko pa magagawa ngayon.
Ito, te, patay ko.
Hindi ko nga ngayon maano ngayon.
Hindi, sa sunod na araw.
Kahit ako sa Pasko.
Eh, kahit pa.
Ah, dito ka rin, te, nagtatay.
Kahit sa ano, kahit sa ano, hindi ko talaga maano.
Hindi ako, naglalagay lang ako ng butones. Bakit ano bang problema yan?
Ito, problema eh.
Mo.
Ah. Punit eh.
Anong gagawin? Pakita mo.
Maano ko nga, pero hindi sa ngayon. Ano ba yan? Puro basahan.
Ayun. Ay, hindi ka pa makabili. Anong gagawin mo?
Patay.
Hindi na.
Papagawa ka.
Ay, magpapagawa ka ng ganyan. Hindi ako nagagawa ng ganyan, anak.
Hindi, papatahi ko.
Anong gagawin mo? Ipapatahi. Anong gagawin?
Kung ano na, hindi, hindi, pa, hindi
Ito. Hindi.
Ay, oo nga.
pwede dito sa ano ko, sa makina ko.
Uh, mabango to, nakadauni pa to eh.
Oo nga, mabango nga, pero pag ganyan, makapal, hindi pwede yung sa makina ko.
Ah, pwede.
Ibang karayom kasi ginagamit dyan.
Yung malalaking karayom.
Wala.
Ah, yung kwan, yung pang pangkulam na karayom.
Mm-mm, wala akong ano. Oo, wala, wala akong ano, wala akong ganun na karayom.
Diyan ka na lang, oh, sa palengke, yung
Oh. Mahal kasi pagbilhin ko eh.
Mahal, magkano lang?
tatlo ay isang daan.
Ha?
Tatlo isang daan yan.
Tatlo isang daan ba to?
Oo.
Oo.
Eh, patahi, twenty lang.
Ang kuripot mo.
Ayun lang. Eh, kaso lang, hindi naman pwede sa makina ko.
Ah. Ito kasi yung yung kwan, may sentimental value kasi ito eh.
<laughs> Ayun lang.
Ito pati oh. Gusto ko sana te pag ganun.
Na lang.
Te, gusto ko sana pag ganun ba? Eh, sa pawan ba ganun?
Hindi na pwede.
Ganun no?
Hindi na, mas lalo hindi na kaya yung makina ko.
Mas
Hindi na yan lalakad.
Makapal na yan.
hindi pala kaya. Saan kaya pwede patahi ito?
Oo. Ayun lang. Sa pal...
Sa
Oh, yung aso mo.
Subukan mo.
sa Manila kaya pwede kaya ito?
<laughs> Dalhin mo doon sa Manila.
Hmm, baka may karayom sila malaki.
<laughs> Oo, hindi pwede sa akin yan, yung ganyang kakapal.
Sabi ko baka pwede dito, hindi pala pwede.
Hmm, hindi pwede na. Kala ko damit.
Ano lang yung
Kaya hindi ko pa mata, hindi ko pa magagawa ngayon kung...
ano lang yung maninipis lang, tinatahi mo.
Oo.
Yung mga ganyan, ano? Hindi makapal.
Wala kang karayom malaki dyan, te.
Wala.
Sa palengke ka na lang.
Hiram. Sa?
Sa palengke. May nagtatahi dyan, tanungin.
Sa palengke?
Hmm, baka hindi rin ganito rin ang makina sa palengke.
So, yan mga idol, di pala, hindi nila matahi. Kasi makapal daw, makapal.
Oo, ano yan?
Hindi pala matahi. Kala ko pwede. Di ako na lang pala magtahi nito.
Sa kamay mo na lang.
Kaso wala akong karayom na pang, pangkulam eh, yung malaki.
Ayun lang. Wala akong ano karayo.
Bumili ka na lang dyan.
Di ba yung pangkulam na karayom, malalaki na gamit yun eh.
<laughs>
Bilas ka. Baka mangkukulam ka.
Bisaya ka, ano?
<laughs>
Oo.
Ano, Ilonggo?
Baka marunong ka
Oh, Ilonggo.
Cebuano?
mangkulam.
Ilonggo.
Ilonggo.
Meron akong ipapakulam sa'yo.
Diin sa Ilonggo man, kabalo din ako maghambal Ilonggo.
Ah, Ilongga. Ma marunong ka rin, te. Bakit nakakuan ka dati?
Bayaw ko noon sa nakarating na ako sa mall.
So, yan idol, di pala pwede.